Dear Kuya Allen, magandang araw po sa inyo. Gusto ko po sanang ibahagi ang isa sa pinakamasakit at pinakatumatak na karanasan ko pagdating sa pag-ibig. Isang karanasang hindi ko akalaing mag-iiwan ng takot sa puso ko. Takot magmahal, takot na masaktan, at takot muling sumugal sa isang relasyon. Tawagin niyo lamang po ako sa pangalang Deo. Isa akong beki, 5'11" ang height, medyo maputi, at marami ang nagsasabi na sayang daw kasi ako dahil gwapo ako. Matangkad at di raw dapat tinatantanan ng mga babae o kahit na mga beki. Pero ganun talaga. Hindi natin hawak ang tibok ng puso. Di po ba, Kuya Allen? Nangyari ito taong 2012. Kakagraduate ko pa lamang noon ng college. Hindi pa ako ganun ka-experience sa buhay. Pero puno ako ng pag-asa at excitement sa mga pwedeng mangyari. Agad ako naghanap ng trabaho at sinuwerte naman akong matanggap bilang sales personnel sa isang kilalang mall sa General Merchandise Section. Doon ko nakilala ang isa sa pinaka naging matalik kong kaibigan. Siya si Dave. Hindi niya tunay na pangalan. Isa ring beki na naging ka-boardmate ko. Hanggang ngayon, magkaibigan pa rin kami. At masasabi kong siya na ang naging una kong naging kapit sa mundong hindi pa masyadong tanggap ang mga tulad natin. Sa trabaho, may isang lalaking nagpakulo ng damdamin ko. Siya si Anthony Moreno, at kahit hindi siya conventionally gwapo, may kakaibang appeal siya. May kung anong magnet sa kanya na hindi ko maipaliwanag.
Naka-assign siya sa groceries department, kaya madalas kaming magkasabay sa lunch. Masayahin ako, Kuya Allen, madaldal, at saka makulit. Yun ang sabi nila. Siguro dahil doon kaya naging malapit kami. Noong panahon na yon, hindi pa uso ang Facebook. Kaya cellphone number lang ang kinuha niya sa akin. Mula noon, araw-araw na kami nagte-text. Minsan, tumatawag pa siya bago matulog. Hanggang sa isang araw, naglakas loob siya magtanong kung pwede raw ba siyang manligaw. Kinilig naman ako, Kuya Allen. Kahit alam kong medyo delikado, pumayag ako. Sino ba naman ako para tumanggi sa taong pinapangarap ko noon pa man? Mas naging malapit kami. Magka-lunch palagi, sabay sa break, sabay umuwi minsan. Pero dumating ang isang gabi na binago ang lahat. May nag-text sa akin gamit ang number ni Anthony. Ang sabi, hinahanap ko si Anthony. Napaisip ako, bakit naman siya hahanapin eh, siya nga ang may-ari ng numerong yon. Kaya tinanong ko siya. At doon nabunyag ang katotohanan na sumira ng tuluyan sa puso ko. May asawa pala siya, Kuya Allen. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang lalaking pinapangarap ko, ang taong nagpapakilig sa akin araw-araw, ay may pamilya na pala. Sobrang sakit. Sobrang gulo ng isip ko. Gusto ko siyang mahalin pero ayoko maging dahilan ng pagkakasira ng isang tahanan. Kaya kahit masakit, hindi ko siya sinagot. Tinapos ko ang ligawan bago pa man ito tuluyang tumuloy sa kasalanan.
Nagpatuloy ang pagiging magkaibigan namin. Pero ramdam kong may puwang pa rin siya sa puso ko. Isang araw, tinanong ako ni Dave kung ano raw ba talaga ang relasyon namin ni Anthony. Matagal na raw niya itong crush. Napalunok ako, Kuya Allen. Ang taong mahal ko pala, type din ng best friend ko. Napakasakit isipin. Sinabi ko kay Dave na magkaibigan lang kami ni Anthony, na may asawa na ito at dapat tigilan na niya ang pantasya niya. Pero ang sagot ni Dave, eh ano naman kung may asawa siya? Pwede pa rin naman. Hindi ko siya sineryoso, Kuya Allen. Akala ko nagbibiro lang. Hanggang sa dumating ang gabing yon. Ang gabing hindi ko makakalimutan. Nag-away daw si Anthony at ang asawa niya. Nag-aya siyang uminom. Kami lang dalawa. Naging emotional ang inuman. Niyaya ko siyang matulog sa boarding house. Pansamantala lang daw. Tinawagan ko si Dave para ipaalam. Pumayag naman siya. Pagdating namin sa boarding house, agad siyang inalalayan ni Dave papunta sa kwarto naming tatlo. Ako naman dumiretso sa banyo. Naghilamos, nag-ayos ng sarili. Pero pagbalik ko, nakalock ang pinto. At doon ko narinig, Kuya Allen. May mga ungol, mga halinghing ng dalawang taong hindi ko akalaing magtataksil sa akin ng sabay. Parang pinagsuklaban ako ng langit at lupa. Hindi ko alam ang gagawin. Umalis ako. Basang-basa ng ulan. Lasing na lasing. Umiiyak. Galit. At saka sugatan. Literal at emosyonal.
Hinagis ko ang bote ng Red Horse. Sinuntok ko ang pader. Dumugo ang kamao ko. Pero hindi kasing sakit ng dugong dumaloy sa puso ko. Umuwi ako ng boarding house at nakita ko ang text ni Dave. Nakadalawang rounds na kami ni Anthony. Ang sabi nito, may mga detalye pa, mga posisyon, mga bastos na biro. Sobrang sakit, Kuya Allen. Nakatulog ako sa sala. Basang-basa, nilalagnat. Kinaumagahan, umuwi ako sa bahay namin. Naabutan ko si nanay. Agad akong napayakap at napaiyak. Tinanong niya ako kung anong problema. Kung bakit ako nilalagnat. Hindi ko masabi. Kaya sinabi ko na lamang na masakit ang ulo ko. Pagbalik ko sa trabaho, hindi ko na kinausap si Anthony. Nilapitan niya ako. Nagtataka kung bakit ako galit. Sinabi ko ang lahat, pati ang text ni Dave. Ang sagot niya, lasing daw siya. Akala raw niya ako yung kasama niya sa kama. Pero nang magising siya, si Dave pala. Humingi siya ng tawad. Pero hindi sapat yun, Kuya Allen. Nagdesisyon akong umalis sa trabaho. Nag-resign ako para makalimot. Binura ko lahat ng messages. Binlock ko siya. Wala nang communication. Hanggang sa ngayon, hindi ko na siya muling nakita o nakausap. Sa karanasang iyon, natutunan kong huwag masyadong magtiwala, lalo na kapag puso na ang nakataya. Ngayon, Kuya Allen, tuwing may nararamdaman ako sa isang tao, kusa na akong lumalayo. Pinipigilan ko na ang sarili ko. Mas pinipili kong manatiling mag-isa kaysa masaktan ulit.
Hanggang dito na lang po, Kuya Allen. Pasensya na po kung mahabang kwento ko. Salamat po sa pagbabasa. Sana kahit papano ay may napulot po kayong aral sa karanasan kong ito. Lubos na gumagalang, Deo.